Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata siyam na raan at labing-anim hanggang siyam na raan at dalawampu. Kabanata siyam na raan at labing-anim. Parang ilang tao na nagmamadaling magbayad pagkatapos ng hapunan. Lahat nagmamadaling magbayad, pero hindi lahat ay gustong magbayad. Posible na ang lahat ay nais lamang na maging magalang, dahil kung hindi ka magalang, ito ay hindi ka matino. Sa makatuwid, madalas may mga tao sa hotel bar na nagtatanong kung sino ang magbabayad ng bill, darating at umalis sa lahat ng oras. Nakita ni Charlie ang maraming ganoong mga tao. Ngunit hinangaan niya ang mga tao na tulad ni Paul, na matalino, mapagpasyahan, at prangka. Dahil may sinabi siya, talagang titigil siya sa pagsasalita ng walang kwenta, at ipapadala siya diretso ng palabas. Ito ang paraan ng komunikasyon sa pagitan ng matatalinong tao. Pagkatapos, hinatid ni Paul si Charlie hanggang sa labas ng kumpanya, at pumunta sa pinto ng elevator. Nagkusa siyang pindutin ang elevator button para kay Charlie, at pagkatapos ay may dumating na elevator mula sa unang palapag. At huminto sa palapag na ito. Sa sandaling huminto ang elevator, si Paul ay nagmamadaling gumawa ng pakiusap. Kakausapin pa lang si Charlie, sa sandaling ito, biglang bumukas ang pinto ng elevator, at isang sobrang ganda na may glamorous at matangkad, nakasuot ng maliit na suit sa itaas na katawan ang biglang sumulpot sa elevator. Ang isang palda na may takip na balakang. Ang kagandahan ay kaakit-akit at gumagalaw, ngunit sa parehong oras ay walang kakulangan sa glamorous at sexy tingnan. Maaari itong ilarawan bilang ang pinakamahusay sa pinakamahusay, kaya na ang lahat ng mga tao ay nasa sabik. Napatingin sa kanya si Paul na nagtataka at napabulalas, "Miss Song, bakit ka nandito?" Magsasalita na sana ang dilag nang bigla niyang nakita si Charlie sa tabi ni Paul, ang cold niya at ang magandang mukha ay biglang tila naligo sa simoy ng tagsibol, na may kagalakan ng ngiti ng maliit na batang babae, nagulat niyang sinabi. "Mister Wade, bakit ka nandito?" Tumingala si Charlie at nalaman niyang si Warnia pala ang nasa elevator. Ang pinakamatanda sa pamilya Song. Sinamahan din siya ng ilang bodyguards, bawat isa ay may hawak na magandang flower basket.
Hindi inaasahan ni Warnia na makikita niya rito si Charlie, at natural na napakasaya niya sa kanyang puso. Medyo nagulat si Charlie nang makita siya rito, at nakangiting sinabi. Pumunta ako rito para tumulong na tingnan ng kaibigan ko ang kanyang feng shui. Akala kasi niya ngayon lang nakilala ni Paul si Warnia kaya nahulaan niya na dapat magkakilala silang dalawa. Nakangiting sabi ni Warnia, Mister Wade, kilala mo rin si Paul. Dumating ako dito dahil hiniling sa akin ng aking lolo na tulungan siya, at binigyan si Paul ng mga basket ng bulaklak para batiin siya sa pagbubukas ng kanyang kumpanya. Pagkatapos magsalita, napagtanto niya na hindi niya binati si Paul, kaya sinabi niya kasama ang ilan sa kahihiyan. Si Paul ay isang matalinong tao, at ang pinaka-nakontak na mga sospek sa kanyang trabaho bilang isang abogado, kaya siya ay may napakalakas na kakayahan na bigyang kahulugan ang mga mata at ekspresyon ng mga tao. Ang F B I sa Estados Unidos ay minsang nag-alok ng kurso sa pagbibigay kahulugan sa mga ekspresyon ng mukha. Ito ay pangunahin upang turuan ang mga humahawak ng kaso, kung paano gamitin ang mga banayad na ekspresyon, at pagbabago ng mata ng sospek para hulaan kung nagsisinungaling ang kabilang partido. Ito ay isang napaka-high-end na kategorya ng psikolohiya, ngunit isa rin itong sapilitang kurso para sa bawat isang opisyal ng hudisyal. Nag-aral ng abogasya si Paul sa Estados Unidos sa loob ng maraming taon, at naging abogado rin, kaisa ng kanyang childhood family edification, kaya may kakaiba siyang talento sa lugar na ito. Sa makatuwid, mula sa pagtingin ni Warnia sa ekspresyon at mga mata ni Charlie, masasabi niya na nagustuhan ni Warnia si Charlie. Habang hinahangaan si Charlie, nagawa niyang maakit ang napakagandang kagandahan gaya ni Warnia. At hindi niya maiwasang mapabuntong hininga. Mukhang pambihira talaga si Charlie, at maging ang pinakamatandang babae ng pamilya Song, ay may malalim na pagmamahal sa kanya. Higit sa lahat, may asawa na si Charlie. Gusto ng panganay na babae ng pamilya Song na parang may asawa. Ito ay simpleng pasabog na balita. Kabanata siyam na raan at labimpito. Sa oras na ito, lumabas ng elevator ang matikas na si Warnia. Bagamat dumating siya upang bigyan si Paul ng isang basket ng bulaklak, ang kanyang mga mata ay palaging nakatutok sa katawan ni Charlie. Sa tuwing nakikita niya si Charlie, sobrang saya ang nararamdaman ni Warnia, para siyang bumalik noong siya ay labing walong taong gulang. Sa katunayan, ang isang matandang babae na tulad niya, ay mas maagang nagmature kaysa karamihan ng mga tao, ang nakipag-ugnayan sa mundo ng tao. At natutong magsuot ng maskara. Ngunit matapos makita si Charlie, matapos mahalin si Charlie, ang kakayahan ni Warnia na maglagay ng maskara sa kanyang sarili ay nabigo sa harap niya.
Tumingin siya kay Charlie ng may paghanga at pagmamahal sa kanyang mga mata, at sumagot siya na nahihiya. Mister Wade, paano kayo nagkakilala ni Paul? Si Paul ay kailan lang nakarating sa China. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, ang aking biyenan at ang ina ni Paul ay magkaklase, kaya nagkita-kita sila. Nagulat si Warnia at sinabi, oh, paano ito nagkataon? Napangiti si Paul sa gilid at sinabing, nagkataon lang, hindi ko inaasahan, Miss Song, kilala mo rin si Mister Wade. Matalim na tiningnan ni Warnia si Charlie at sinabi kay Paul, si Mister Wade ay maaaring ituring bilang aking tagapagligtas. Naaalala mo ba ang isang beses nang dumating ang aming mga kalakal na pang-export sa Estados Unidos? Unqualified agad sila pero gusto pa rin nila kaming kasuhan at may malaking kabayaran. Agad namang tumango si Paul at sinabing, siyempre naalala ko yung time na hiniling mo sa akin na sumugod mula sa silangang baybayin ng Estados Unidos, patungo sa kanlurang baybayin upang tulungan kang lutasin ang hindi pagkakaunawaan. Ngunit ang problema ay nalutas bago ako makarating sa kanlurang baybayin. Sinabi ni Warnia na may matagal na takot. Hindi ko sinasadyang nasira ang feng shui sa bahay noong panahong yon. Hindi lang naghirap ang negosyo, marami rin akong problema dito. Nagkaroon pa ako ng problema sa pagmamaneho at naaksidente. Kasabay nito, itinaas ni Warnia ang kanyang kamay, upang ipakita ang bracelet na iniwan ng kanyang ina at sinabi na may damdamin. Noong panahong yon, nawala na ang bracelet na ito. Kung hindi dahil kay Mister Wade, hindi na ito mahahanap muli. Bulalas ni Paul, lumalabas na ang dakilang Feng Shui Master na sinabi mo sa akin ay si Mister Wade. Tumango si Warnia at sinabing, yes, it's Mister Wade. Ang mga mata ni Paul na nakatingin kay Charlie ay puno na ng pagsamba at paghanga. He blurted out, Mister Wade, I really didn't expect na ikaw ang Feng Shui Master na palaging pinupuri ni Miss Song. Walang pakialam na ngumiti si Charlie, iwinagayway ang kanyang kamay at sinabing, It's nothing more than a little bit na mga kasanayan sa pagbagang, hindi nagkakahalaga ng pagbanggit. Nagmamadaling sinabi ni Paul, Mister Wade, masyado kang humble. Hindi mo lang itinuro ngayon, baka may malaking problema ang Feng Shui Bureau ko. Lubos akong nagpapasalamat, bagamat napaka mapagpakumbaba ni Charlie. Hindi iyon inisip ni Paul. Nagkaroon na siya ng respeto para kay Charlie sa puso niya. Bukod dito, kahit na ang pinakamatandang ginang ng pamilya Song ay pinuri si Charlie sa pagiging higit na natural, hindi banggitin si Charlie.
Sa sandaling ito, sinabi ni Charlie, mayroon pa akong gagawin, kaya pag-usapan muna natin ito, at ako ay aalis na ngayon. Nagmamadaling tanong ni Warnia, Mister Wade, saan ka pupunta? May dala ka bang kotse? Kung wala, ihahatid na kita. Ngumiti si Charlie at sinabing, hindi mo na ba kailangang ikwento muli ang nakaraan kasama si Paul? Nagmamadaling sinabi ni Warnia, matanda na kaming magkakilala ni Paul. Simula ngayon, bubuo na siya sa Ores Hill. May oras tayo para balikan ang nakaraan. Kung hindi ka magda-drive ngayon, hayaan mong magkita tayo. Nang makita ito, alam ni Paul na hindi lamang nagustuhan ni Warnia si Charlie, ngunit inilagay din niya si Charlie sa isang napakahalagang posisyon sa kanyang puso. Sa oras na ito, nagmamadali siyang nagsabi, Miss Song, salamat sa mga flower basket na binigay mo, at salamat kay Mister Song, sa pagtulong sa akin. Kung may pagkakataon ka, siguradong darating ka para bisitahin ako sa susunod. Kabanata siyam na raan at labing walo. Si Warnia ay sumulyap kay Paul ng may pasasalamat, at sinabi sa kanya, mabuti naman, dahil mayroon ka pang gagawin, tapos ay hindi na kita masyadong guguluhin, sabay tayo ulit. Si Paul ay talagang napakataas sa E Q, at napakataas din sa I Q. Nakikita niya ang isip ni Warnia kay Charlie, kaya iminungkahi niyang ipadala sa kanya si Charlie. Kung ganoon, bakit hindi itulak ang bangka sa daan at tulungan siya? Kaya sinabi ni Warnia kay Charlie, Mister Wade, ibibigay ko sa'yo. Tumango si Charlie at nakangiting sinabi, kung gayon, guguluhin kita. Nahihiyang ngumiti si Warnia at seryosong sinabi, Mister Wade, huwag kang masyadong magalang sa akin. Iniwan ni Warnia ang kanyang bodyguard para dalhin ang mga flower basket kay Paul. Pinindot niya ang elevator, hinarangan ang pinto ng elevator at sinabi kay Charlie, Mister Wade, pakiusap. Bahagyang tumango si Charlie, na unang pumasok sa elevator, at sumunod naman si Warnia. Sumara ang pinto ng elevator ng dahan-dahan, ang mahina at advanced na halimuyak ng katawan ni Warnia ay tumagos sa butas ng ilong ni Charlie. Napakataas ng panlasa ni Warnia, magaan at mahaba ang pabango sa kanyang katawan. Hindi lang gumagawa ng pakiramdam ng mga tao ay napakakomportable at nakakapresko, ngunit hindi rin ito vulgar, at kahit na ginagawang obsessive at addictive ang mga tao. Nakatayo kasama niya, si Charlie ay may ilang pagmumuni-muni sa kanyang puso.
Hindi maikakaila na si Warnia ay talagang napakaganda, na may napakarangal na ugali at higit sa lahat, masyadong maamo ang babaeng ito kapag kaharap niya, at siya ay hindi makita ang hangin ni Missy. Sabay na umalis ang dalawa sa Gemdale Building, at personal na binuksan ni Warnia ang pinto ng kanyang Rolls-Royce at pinaupo si Charlie. Pagkasakay sa kotse, magalang na tinanong ni Warnia si Charlie sa tabi niya. Mister Wade, may pupuntahan ka ba? Bahagyang ngumiti si Charlie, pagkatapos ay ibalik mo ako sa Thompson Villa. Nagtatakang tanong ni Warnia, Mister Wade, may gagawin ka ba? Bakit ikaw ay biglang uuwi? Nakangiting sabi ni Charlie, hindi pa dumarating ang oras para gumawa ng isang bagay, uuwi ako at maghintay. Bagamat medyo nagulat si Warnia, bahagya itong tumango at sinabing, kung ganoon ay ihahatid kita pabalik. Habang sinasabi niya yon, muli siyang naglakas loob at nagtanong ng may pag-asa. Mister Wade, kailan ka magkakaroon ng oras? Gusto kitang e-treat ng hapunan. Nag-isip sandali si Charlie at sinabing, magtagal tayo ng dalawang araw. Nagkaroon ng maraming mga bagay kamakailan, lalo na ngayon. Malinaw na niyang ipinaliwanag kay Isaac na kapag handa na niyang palayain si Elaine, partikular na hihilingin niya sa detention center na tawagan siya. Sa oras na yon, pupunta siya at susunduin niya si Elaine. Ang dahilan kung bakit kinailangan niyang kunin si Elaine, ay higit dahil gusto niyang makita kung gaano kalungkot si Elaine ngayon. Ang babaeng ito, na nangahas na magnakaw ng twenty-one point nine bilyon, ay hinding-hindi matututo ng leksyon kung siya ay hindi nagdusa dito. Kung magpakita ng awa sa kanya at hindi siya natatakot na ibunyag ang pagkakakilanlan, siya ay direktang tumawag sa pulisya. Si Elaine ay masentensyahan ng hindi bababa sa isang nasuspinde na parusang kamatayan. Kahit na hindi niya siya barilin para sa ganoong kalaking halaga ng pera na kasangkot. Hayaan siyang pumasok at magdusa ng ilang araw at pagkatapos ay palabasin siya. Napakamura na para sa kanya. Kabanata siyam na raan at labinsyam. Matapos bumalik si Elaine sa detention center mula sa istasyon ng pulisya para sa pagtatanong, siya ay naghihintay para sa resulta na may pagkabalisa. Hindi niya alam kung hahayaan ba ng mga pulis ang kanyang sarili, kaya maaari lamang siyang magdasal sa kanyang puso. Sa dalawang araw mula nang pumasok sa detention center, nagdusa si Elaine. Siya ay hindi kailanman dumanas ng masakit na pagpapahirap sa kanyang buhay.
Ngayon, pakiramdam niya ay nasa bingit na siya ng pagbagsak. Kung hindi nila siya pakakawalan, kailangan talaga niyang mamatay dito. Alam ng matandang Missus Wilson na tinawag si Elaine sa istasyon ng pulisya para sa pagtatanong sa umaga, at nakaramdam siya ng kaunting pag-aalala sa kanyang puso. Natatakot siyang sabihin ni Elaine sa mga pulis na sila ni Gina ang nagpahirap at talunin siya. Bukod dito, nag-aalala rin siya na si Elaine ay mag-apply para sa pagpapalit ng sel sa opisyal ng pulisya. Kung ililipat siya ng pulis, hindi ba mawawala sa kanya ang pinakamalaking kasiyahan? Sa napakatagal na panahon, ang pamilya Wilson ay dumanas ng napakaraming kasawian at kapighatian. Ang kalooban ng matandang Missus Wilson ay napakahina. Hanggang si Elaine ay nakakulong sa parehong selda, mababawi niya ang saya ng buhay. Ang pag-iisip na si Elaine ay maaaring nasa bilangguan ng mahigit sampu o dalawampung taon, siya ay makakalabas pagkatapos ng higit sa sampung araw na paghihintay. Ang matandang Missus Wilson ay nakaramdam ng pananabik. Nang makita si Elaine na nakakulot sa sulok ng selda, napakapaglaro ng matandang Missus Wilson. Lumapit siya kay Elaine at nakangiting nagtanong, narinig kong tinawag ka sa istasyon ng pulisya para sa pagtatanong. Si Elaine ay tumingin sa kanya na nanginginig. Oo, ina, tinawag ako upang magtanong tungkol sa sitwasyon. Malamig na tanong ng matandang Missus Wilson. Kung gayon, nakipag-usap ka ba sa mga pulis? Hindi ka ba nagreklamo sa kanila? Nagmamadaling ikinaway ni Elaine ang kanyang kamay at sinabing, huwag kang mag-alala, nanay, hindi ko sinabi sa mga pulis. Anong nangyari sa selda? Lumapit sila sa akin para magtanong tungkol sa kaso. Ang matandang Missus Wilson ay nakahinga, sumimangot at tinanong siya. Sabi ko, Elaine, kinonsulta mo na ba ang isang abogado? Ilang taon ka ba masentensyahan sa ganitong sitwasyon? Ay sampung taon o labinlimang taon ay sapat na. Paulit-ulit na umiling si Elaine at bumulong. Hindi pa ako nakakahanap ng abogado, kaya hindi ko alam kung hanggang kailan ako masentensyahan. Pagkabalik, hindi naglakas loob si Elaine na sabihin na baka mapalaya siya kaagad. Dahil kapag alam nilang bibitawan na siya, tiyak na gagawin nila ang lahat para pahirapan siya ng husto bago siya umalis. Kaya nagpasya si Elaine na magtiis, hanggang sa dumating ang mga pulis para pakawalan siya. Ang matandang ginang Wilson ay nanunuya at buong pagmamalaki. Narinig ko na ang iba na nagsabi sa iyong kaso, hindi bababa sa labinlimang taon ang sentensya.
Sinabi ng Lady Wilson na may mahabang buntong hininga, ngunit sinabi niya ng may pananabik. Oh, labinlimang taon, Elaine, fifteen days, I can't stand it for fifteen years, how will you take it then? Mag-aalala ako kapag naiisip ko ito. Elaine said nonchalantly. Hindi ko alam nanay. Nung naisip ko na baka makulong ako sa loob ng higit sa sampung taon, napakalamig ng puso ko. Lumapit si Gina kay Elaine sa pagkakataong ito, at sinampal siya sa kanan at kaliwa, at saka tumingin pababa sa kanya. Tulad mo, isang babaeng bangkarota na nang-aagaw ng asawa ng iba. Huwag mong sabihing makukulong ka ng higit sa sampung taon, kahit na nakakulong ka habang buhay. Hindi nito binabawasan ang puot. Isipin ng matching na yon na pinilit pumunta sa Estados Unidos dahil sa iyo. Kahit na hindi ko siya kilala, hindi ko pa siya nakikilala, ngunit kapag naisip ko ang ginawa mo sa kanya, gusto kong gawin ito para sa kanya. Mabahong hininga. Pagkatapos noon, iniunat niya ang kanyang kamay upang hablutin ang buhok ni Elaine, na pinupunasan ang kanyang mukha ng ilang beses. Hindi nagtagal ay nagbuhos ng dugo ang bibig ni Elaine, at sa sandaling huminto si Gina, hindi niya inaasahan na ang matandang Missus Wilson sa gilid ay naghihintay din na magturo sa kanya. Nang huminto si Gina, biglang iniunat ng matandang Missus Wilson ang kanyang kamay, hinawakan ng mahigpit ang tenga ni Elaine at pilit na hinila, napaiyak si Elaine sa sakit. Ngumiti si Elaine at nagtanong, "Nay, bakit mo hinihila ang tenga ko? May nagawa ba akong mali?" Kabanata siyam na raan at dalawampu. Malamig na bumuntong hininga ang matandang Missus Wilson. May mukha ka pa ring tanungin ako, ano ang ginawa mong mali? Sinasabi ko sa iyo, hanggat ikaw ay nabubuhay, hanggat maaari kang huminga, ito ay mali. Iyon ang tamang pagpipilian lang ay ang mamatay ng mabilis. Huwag mag-aksaya ng hangin sa mundong ito. Pakiramdam ni Elaine ay malapit nang matanggal ang kanyang mga tainga, at ang sakit ay napakasakit, ngunit siya ay hindi nangahas na magkaroon ng kaunting pakiramdam ng pagsuway. Kaya't maaari lamang niyang lunukin ang kapaitan sa kanyang tiyan. Iniisip na kung siya ay nagpumilit, maaari niyang ipagpatuloy ito. Pagkatapos niyang lumabas, ang masamang Lady Wilson na ito ay ilalabas din sa loob ng wala pang sampung araw. Sa oras na yon, ang masamang Lady Wilson na ito ay walang tirahan, walang lugar na makakainan, walang lugar na inumin. Siya ay mamamatay sa lansangan. May pagkakataon na mahanap ang kanyang paghihiganti. Hindi ba nararamdaman ng masamang Lady Wilson na ito, na siya ay makulong dito ng higit sa sampung taon? Nais din niyang kunin ang sulat na isinulat niya para tumira sa kanyang Thompson Villa, na isang panaginip lang.
Hindi niya siguro akalain na imposibleng makulong siya rito ng higit sa sampung taon, at malapit na siyang ilabas. Kapag ang mga gwardya ng bilangguan ay dumating upang palayain siya, naniniwala siya na ang masamang asawang ito ay matulala. At kahit sobrang sakit, sobrang nanlulumo, at galit na galit. Posibleng mamatay dito on the spot. Hindi inaasahan ng matandang ginang Wilson na maaaring makalaya si Elaine. Naramdaman niya lang na maaaring manatili sa kulungan si Elaine sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Kaya naman palagi niyang itinuturing na isang kayamanan ang sulat na isinulat ni Elaine, dahil sa pamamagitan ng sulat na ito sa kanyang mga kamay, maaari na siyang manirahan sa malaking mansyon ng Thompson, pagkatapos lamang maghintay ng higit sa sampung araw mula ngayon. O M G, Thompson, ang lakas ng loob kong isipin yun dati. Pagkatapos manatili sa Thompson First Class sa pagkakataong ito, sinabi niyang walang magiging possible na lumayo, at mamamatay siya sa isang mansyon tulad ng Thompson First Class Villa. Mas feudal siya at superstitious. Nararamdaman niya na sa pamamagitan lamang ng pagkamatay sa ganitong uri ng mansyon, ay maaari niyang italaga ang kanyang sarili sa isang mas mayayamang pamilya, at tamasahin ang isang buhay na kasaganaan. Sa oras na ito, humakbang ang mga gwardya sa detention center. Noon lamang ay nag-atubili na binitawan ni Missus Wilson ang mga tainga ni Elaine. Ngayon lang, buong lakas, hinila niya ang mga tainga ni Elaine na sobrang pula at namamaga, at nagkaroon pa ng ilang pagkapunit at dumudugo sa base ng tainga. Bumuhos ang masakit na luha ni Elaine, ngunit nang makita niya ang bantay ng bilangguan, halos mabaliw siya sa excitement. Nandito na ang prison guard, nandito ang prison guard para pakawalan siya. Sa wakas makakalaya na ulit ako. Makakabalik na ako sa wakas sa malaking mansyon ng Thompson. Makakain ng buo at makatulog ng matiwasay. Sa loob ng mahigit dalawang araw, wala akong kinakain maliban sa pagdila ng dalawang subo ng sinigang sa lupa, hindi ako nakatulog ng maayos at nilagnat din ako. Simple lang din ang pakiramdam na ito na masakit. Kaya hindi makapaghintay si Elaine na umalis dito ng mabilis. Ang bantay ng bilangguan ay humakbang patungo sa selda, binuksan ang pinto at sinabing, "Panahon na para hayaan ang hangin sa labas, nakapila ang lahat sa playground." Ang puso ni Elaine ay labis na nasasabik at agad na nahulog sa ilalim. Nandito ba ang mga prison guard para ilabas ang lahat? Hindi pa ba sila handa na palayain siya? Hindi pa napag-usapan ng mga pulis kung gusto nila siyang palabasin.